Isang gabi, nagkayayaan ang dalawang magkaibigan na sila Mark at Jason na dumaan muna sa bahay nila Jason para mag-inuman. Ang dalawang magkaibigan kasi ay mga bagong sweldo, kaya naman nagpalamig muna sila saglit. Ngunit dahil sa napasarap ang kwentuhan, hindi nila napansin na parami na ang kanilang nainom. Kaya naman, dahil sa sobrang kalasingan, hindi na sila nagkakaunawaan na nagresulta pa sa mainit na sagutan na humantong pa sa suntukan. Dahil sa sobrang inis at galit ni Jason kay Mark, hindi niya sinasadyang nasaksak ito sa dibdib na naging sanhi ng agarang pagkamatay ni Mark. Sakto namang dumating ang kuya ni Jason na si Christian para bumisita sa kanya, kaya naman gulat na gulat siya sa kanyang nadatnan sa bahay. Tol, anong nangyari? Bakit ang daming dugo? Tarantang tanong ni Christian kay Jason. Kuya, hindi ko sinasadya. Nasaksak ko siya. Namumutlang sagot ni Jason na nabigla sa pangyayari kaya halos nawala ang pagkalasing niya. Tinignan naman ni Christian ang katawan ni Mark kung humihinga pa. Tol, hindi na huminga. Wala nang pulso, wika ni Christian. Kuya, anong gagawin natin? Naiyak na tanong ni Jason. Ano ba naman kasi yan, tol? Laking problema to, sagot naman ni Christian. Kuya, ayaw ko makulong. Marami pa akong gustong gawin. Nagmamakaawang sambit ni Jason. Naalala naman ni Christian ang pangako niya sa kanilang magulang na hindi niya papabayaan ng kanyang kapatid. Kaya naman, nakaisip siya ng paraan para hindi makulong ang kanyang kapatid. Kinuha ni Christian ang kutsilyong ginamit ni Jason at pagkatapos nilagyan niya ng mga dugo ang kanyang mga kamay at damit. Pagkatapos, sinabihan niya si Jason, "Tol, maglinis ka na ng sarili mo dun ha. Itago mo yung mga damit mong may mga dugo at huwag kang magpapakita sa mga pulis." Sinunod naman ito ni Jason at pagkatapos sumuko si Christian sa mga pulis at inamin ang krimen sa pagpatay kay Mark. Agad namang kinulong si Christian at pagkatapos nagsampa ng kaso ang pamilya ni Mark at agara namang nilitis ang kaso. Dahil sa pag-amin ni Christian sa krimen, agad namang natapos ang paglilitis at nabigyan siya ng hatol na guilty sa kasong homicide at halos labing dalawang taong pagkabilanggo ang matatanggap niyang kaparusahan. Habang inaayos si Christian at nilalagyan ng posas ang kanyang mga kamay, wala namang bahid ng pagkaawa si Jason sa kanyang kuya at tahimik lang ito nanonood sa kanya.
Habang palabas ng courtroom, sila Christian at mga escort nitong mga pulis, lumapit ang asawa ni Christian na si Jamie at sabing, "Ano ka ba, Christian? Ano ka? Ano ba kasing ginawa mo? Hindi mo naman kami iniisip ng anak mo." Sumagot naman si Christian sa asawa niya na kayuko, "Sorry, mahal." At patuloy sa paglalakad palabas ng courtroom sila Christian habang humahagulgol sa iyak si Jamie. Nakulong nga si Christian na umabot na sa anim na taon na kahit minsan ay hindi bumisita ang kanyang kapatid sa kanya at pati na rin ang kanyang asawa. Isang araw, may biglang dumating na magandang balita kay Christian sapagkat napag-alaman niya na isa siya sa napiling mabibigyan ng parol dahil sa maganda niyang record at pag-uugali sa loob ng bilangguan. Halos makalipas ang tatlong buwan mula nung nalaman niya ang balita, heto na nga nabiyayaan na siya mabigyan ng parol at mabibigyan ng pansamantalang kalayaan. Kaya nung araw ng kanyang kalayaan, agad siyang umuwi sa kanilang tahanan para supresahin ang kanyang asawa at anak. Halos takip silim na siyang nakarating sa kanilang tahanan, kaya naman agad siyang kumatok sa kanilang pintuan. Agad namang sumilip ang kanyang asawang si Jamie at gulat na gulat siyang makita sa harap ng kanilang pintuan ay si Christian. "Hoy Christian! Ano ginagawa mo dito? Tumakas ka no?" Gulat na wika ni Jamie. "Hindi ah, napili ako para bigyan ng parol para sa pansamantalang kalayaan," sambit ni Christian. Kaya naman pinapasok ni Jamie ang kanyang asawa. Pagkapasok ni Christian, hinanap niya agad ang kanilang anak na si C J. Pero nagulat at nagtatakang nakita niya sa loob ng kanilang tahanan ang kanyang kapatid na si Jason. "Oh, tol, anong ginawa mo dito? Bakit nandito ka?" Tanong ni Christian kay Jason. Sumagot naman si Jason na walang kakabog-kabog. "Kuya, dito ako nakatira. Kami na ni Jamie." "Ano?" Gulat na sambit ni Christian. Lumapit naman si Jamie kay Jason habang pinapatong niya ang kanyang kanang kamay sa balikat ni Jason at sabay sabing, "Oh Christian, kami na. Kami na ang nagsasama." "Ano? Bakit niyo ginawa to sa akin?" Galit na wika ni Christian at sinugod niya si Jason na halos nagsigawan na at malapit nang magsuntukan nang bigla silang inawat ni Jamie. "Tumigil na nga kayong dalawa. Baka magising si C J. Sa gawa niyo na yan eh," sambit ni Jamie. Agad namang tumigil ang dalawa. At dahil gabi na, binigyan ni Jamie ng kwarto si Christian. Kwartong halos ginawa nilang tambakan ng kanilang mga gamit. Wala namang reklamo si Christian kundi tanggapin ang inoffer ni Jamie. Kaya naman pumasok na rin siya dito. Habang nakahiga siya, iniisip niya pa rin ang mga nangyari. At hindi siya makapaniwala at walang magawa kundi tanggapin na lang ito.
Dahil naman sa ayaw ni Jamie na matakot si C J, kaya napagdesisyonan na kinabukasan na lang magkita ang mag-ama. Dahil sa excited si Christian sa muli nilang pagkikita ng kanyang anak, kung kaya't hindi siya agad nakatulog at halos madaling araw na siyang napapikit. Kinabukasan, halos tanghali na siyang nagising. At pagkasilip niya sa bintana, nakita niya si C J na nakahawak sa kamay ni Jason at pasakay sa kotse. Akala naman ni Christian na may gagawing masama si Jason kay C J. Kaya naman agad siyang tumakbo palabas. Ngunit pagkabukas niya ng pinto, ito pala ay nakalock sa labas. Kaya hindi siya nakalabas ng bahay habang nakaalis sila C J at Jason. Pagkaalis naman nila C J, agad binuksan ni Jamie ang kwarto ni Christian. Galit na galit si Christian sa ginawa nila Jamie sa kanya. Pero may dahilan pala kung bakit nila nagawa yon. Christian, pasensya kasi kailangan namin i-lock ka muna sa kwarto dahil baka magulat si C J sa'yo. Paliwanag ni Jamie. Bakit? Bakit magugulat si C J? Ako naman ang tatay niya, sambit ni Christian. Napansin naman niya ang family picture na nakasabit sa pader. Huwag naman sana, Jamie! Pati pagiging ama ko kay C J, pinayagan mong palitan ni Jason? Galit na wika ni Christian. Oo, Christian! Si Jason ang kinilalang tatay ni C J. Kasi naman, Christian, sampung buwan pa lang si C J. Asan ka ba? Andun sa kulungan. Pinabayaan mo kami. Pasigaw na sagot ni Jamie. Ayoko namang lumaki si C J na walang ama. Kaya nang dumating si Jason sa buhay namin at siya ang pumuno ng lahat ng mga pagkukulang mo. At siya ang nagpakatatay kay C J. Dagdag ni Jamie. Hindi na nakapagsalita pa si Christian at hindi niya sinabi ang buong katotohanan kasi inisip niya pa rin ang kanyang pangako sa kanyang mga magulang. At pumayag na lang siya sa pakiusap ni Jamie na magpapakilala na lang siya bilang tito ni C J para lang makasama niya ang kanyang anak. Noong kinahapunan ng araw na iyon, dumating na sila C J at Jason sa kanilang bahay. At nagkita na nga ang mag-ama. Hello C J, ako nga pala si Tito Christian mo. Wika ni Christian na halos tumulo ang mga luha. Agad namang ngumiti si C J at sumagot ng, Hello rin po, Tito Christian. Simula ng araw na yon, kinilala na ni C J ang kanyang tunay na ama bilang si Tito Christian at naging magkasundo silang dalawa. Nang isang araw, habang tinuturuan ni Christian si C J na mamingwit sa ilog malapit sa kanilang bahay, lumapit si Jason sa kanila at niyaya niya si C J na tuturuan niya na ito magbisikleta. Ngunit tumanggi si C J sapagkat naturuan na siya ng kanyang Tito Christian at mas masaya siyang mamingwit kesa magbisikleta.
Habang nasa hapunan naman silang lahat, napansin ni Jamie na si C J at Christian ay magkasundong magkasundo. Hindi niya nga napansin na dadamay na rin siya sa kasiyahan ng dalawa. Napansin naman ito ni Jason, kaya naman nawalan ito ng ganang kumain. At kinausap niya si Christian. Kuya, kailangan mo na magtrabaho. Hindi na sapat ang kinikita ko para sa ating lahat. At sumagot naman si Christian, Okay tol, balak ko naman talaga maghanap ng trabaho eh. Okay kuya, wika ni Jason, sabay tayo sa kanyang kinauupuan. Agad namang naghanap ng trabaho si Christian. Pero sa kasamaang palad, walang kumukuha sa kanya dahil sa kanyang criminal record. Kaya naman, wala siyang ibang choice kundi lumapit sa kanyang kapatid. Tinulungan naman siya ni Jason na makapasok sa kanyang pinagtatrabahuhan. Dahil may tinapos naman si Christian at sa tulong ni Jason, nakapasok siya bilang waiter sa isang restaurant. Dito, naging masipag si Christian para makaipon at makatulong sa kanyang anak. Hindi naman tumagal, napansin siya ng kanilang manager dahil sa kanyang kasipagan at mapagkakatiwalaan. Kaya naman, napromote siya bilang supervisor na alam niya na ito rin ang gustong makuha ni Jason. Wala naman siyang narinig kay Jason kaya tinanggap niya ito. Dahil dito, lumaki ang kanyang sahod. Kaya naman nakabili siya ng kanyang sasakyan at may nakuha din siyang sariling bahay na malapit kila C J. Pero isang araw, nagyaya si Jason sa kanilang mga katrabaho kasama si Christian para magbar at magsaya dahil binigyan sila ng kanilang boss ng bonus sapagkat lumagpas ang kanilang kita sa kota. Pagkatapos, kinabukasan, nagkaroon ng random testing ang lahat ng staff ng kanilang pinagtatrabahuhan. Laking pagtataka naman ni Jason na negative silang lahat kasi pinlano niya ang inuman para malagyan niya ng drugs ang inumin ng kanyang kuya. Pero hindi niya alam na hindi pala uminom nung gabing iyon si Christian kundi pinupuhos niya ito sapagkat baka ito ay makasama sa kanyang parol kung malalaman ng mga pulis. Sa sumunod na gabi, biglang tumawag ang kanyang manager na ang kitchen ng kanilang pinagtatrabahuan ay nasusunog. Dahil isa ito sa hawak ni Christian, kaya naman agad siyang pumunta sa restaurant. At naabutan niya ang isang lalaking nakabonet na nakahandusay at walang malay sa labas ng pintuan ng kitchen. Habang may makapal na usok, kaya naman agad niyang nilabas at nilayo ang lalaki. Habang dumating na rin ang mga bombero para apulain ang apoy. Tapos nakita ni Christian na may hawak na isang lighter ang lalaking nakabonet. At pagkatapos, inalis ni Christian ang bonnet nito. At laking gulat niya na si Jason pala ito.
At ayon sa pag-iimbestiga ng mga bumbero, ang sunog ay sinadya at ang sospek na tinuturo sa pagkasunog ay si Jason. Agad namang humingi ng pasensya si Jason kay Christian. Kuya, pasensya ka na sa nagawa ko. Tulungan mo ko. Sabi mo kila mama at papa, hindi mo ako pababayaan. Wala namang imik si Christian. Kaya naman nakasuhan si Jason sa kasong arson at makukulong siya ng halos sampung taon. Nang makulong si Jason, bumalik na ang lahat nang nawala kay Christian at mas napalapit pa siya ng husto kay C J bilang isa ng tunay na ama. Maraming salamat mga kakwentuhan. Huwag sanang kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod nating kwentuhan.